Okay, I have a question, and also for our viewers, you can answer this by commenting your answers down below. So, Javi, Coach Martin, sa tingin nyo, sa mga athletes nating dugong Pilipino, no, na nag-abroad na, sa tingin nyo, sino yung athlete na yun na mapapasana all na lang kayo?
<laughs> 30.
30!
30!
30! No question!
30! That's oil.
That's oil
Serious?
That's oil money.
money!
Tapos unang-unang Middle Eastern team na from Dubai na magkuha sa EuroLeague yun.
That will participate in the EuroLeague.
Ang kikitain niya, hindi pala US dollars, euros mo. Times 68 ba? 69 ngayon.
Oh my goodness. Sana all nga.
Magmumukha po kaming pera, pero ang totoo kasi niyang professional eh. Pagka professional ka, naglalaro ka para sa kontrata, para sa bayad. Kung barkadahan, ibang usapan. Kung naglalaro ka for school pride, ibang usapan. Pero pag bayad ka para maglaro, eh, napaka-ipokrito ko naman kung sasabihin ko na hindi ako naglalaro doon sa pinakamalaking magbayad at pinaka-aalagaan ako, papahabain yung career ko.